Ginawa po natin yung logo ng Bini. So ngayon gagawin po natin ay Father's Day logo naman. So paano po natin gagawin ang logo ng Father's Day? Balak ko sana since na lalaki naman yung, since the Father's Day naman, di ba guys? Gagamitin natin blue tsaka konting green. So gagawin muna natin ay yung H. So para magawa yung H pre, gagamit tayo ng tatlong blocks. Which is hindi na natin siya masyadong lalaki yung katulad nung ginawa natin doon. Siguro ganyan na lang. At hanggang dito. Ganyan kalaki na. Pwede na siguro yan. And then lalagyan natin siya ng ano dito pre. Diba? Parang ganyan. Diba? Tapos yung A gagawin na lang natin dito ulit. So yung A gagawin natin siyang 2 blocks din yung doble para hindi siya maging magmukhang hindi makapal. Siyempre kakapalin natin to pre. Kakapalin natin to. So hanggang dito siguro pwede na. Tapos i-adjust na natin siya dito para maging okay din siya. Siyempre pre, kailangan din natin magpasalamat sa mga tatay natin pre, dahil sila lang naman yung nagsasakripisyo sa atin. So sana guys, kahit minsan nagtatampo tayo sa kanila, so itago na lang siguro natin yung ganun. Kahit minsan nagtatampo din naman ako, pero tahimik ako guys kapag ako nagtampo. Hindi po ako nagsasalita. So parang hindi naman sa parang nagpapabebe ako, pero hindi kami nag-uusap, hindi ko siya kinakausap ganun. Inaamin ko na rin, na-expose ko na rin yung sarili ko sa inyo. Parang ganun din ako minsan eh. At least inamin ko ah. Diba? Kaysa sa hindi, aminin ko na. Aminin ko na, diba? At least inamin ko, diba? Mukha siyang P. Hindi siya mukhang P, pre. Dapat dito eh. Ay, dapat pala to. Sirain. O, diba? Mukha siyang P, pre. Ay, dapat pala dito hindi ko na siya doblehin, no? Like, hindi ko na siya dodoblehin dito sa part na to. Since na medyo ano siya, oh, diba? Happy.
Okay. Then, dito sa side na to, tatlong space ulit siguro dito na. At magiging dalawa ulit to. Since hanggang dito din yung balak ko kasi dalawang side. So, bali ganito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, dito sa part na to, iikot siya. And then, dito pa siya sa part. Tama. Copy. So, paano ko gagawin yung Y? Napakadali lang po ng Y, pre. Start tayo dito. Hindi na natin gagawin yung full, yung ano na lang. Yung basic na Y na lang siguro. Kasi kapag ginawa ko yung full na ano, Y, ano siya eh, lalampas siya. So, mas okay na yung ganito muna na Y. Ayusin natin to.
Still getting disrespected.
Okay na siya.
So,
Y. O, diba pre?
that
Happy na po yan. Happy. Kalimutan ko tanggalin to.
actual
Happy. Then, lalagay natin yung F, which is yung F talaga. Happy. F. Lagay natin yung F. Just dito na lang. Siguro hanggang ganyan na lang. Hanggang ganyan. And then, dodoblehin ko na lang siguro siya. Paano natin siya dodoblehin? Hindi, mali, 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 mali. Ito pala ito yung doble.
how you did that, but at the same time,
Dodoblehin natin siya dito sa part na to, which is dito.
I feel yeah, just give me a bit of time.
Pati dun sa side na yun. Right? So, magiging side na to, magiging F.
Better than before. You get a complete rebuild
Tapos, dito siguro dito, pwede.
I gave it to myself.
F, F po to, pre. And then, extend natin siya ng konti para di siya masikip tignan.
Okay, strong majority always celebrate.
O, diba? Fathers. Then, A naman susunod, which is dito. Yan.
How can I
Kasi balak ko dalawa. Ito line din.
You can go and take you
So, siguro, balikan ko kayo after a while kapag natapos ko na tong A.
right?
Babalikan ko, hindi, tapusin na natin yung A.
Exactly.
Hanggang dito yun eh. So, hanggang dito sa side na to.
And trash What? Nothing. We're going there now, okay?
Yan.
How do you just How do you know that I like
So, dito sa part na to. Ito, pwede ko siyang ginagawang dalawa.
Really explain
Pwede ko din gawin dalawa to since
now is my time to show.
Happy Father. Yung T, pre.
Dito.
Yeah, it's really nice of you to take me here, though. I really appreciate that.
Yung dito pwede na. Hindi siya masyadong kapalan. Fathers. Diba?
No, toxic, if you like it or likes, cool.
Ayan.
Wow, I got a lot of likes. You know, it's gonna get a little bit of rest. You gonna like something?
Nice one.
Maybe.
Happy Father's H. H ulit nun.
A few
If hindi ako nagkakamali.
It turns out Skibidi Defense is not for now.
So, gawin natin muna yung
And to celebrate
wala siya space. Usog natin siya.
they gave me infinite credits, infinite coins, whatever you want to call it.
Wala siyang space dito. Ito yung H.
Super good. All this stuff that costs credits, and it doesn't for me. Well, it does, but I have infinite credits.
Lagay natin yung H, pre.
So we're going to continue the chapters here while buying some stuff that I never thought I could afford.
Huwag kalimutan yung H. Dito.
Let's start a little bit small in terms of coolness, then get to like the crazy stuff.
H of course.
Let's see, Speaker Champion, 150,000 credits.
Okay.
It's got lots of every Vista gear.
Ilagay yung H para maging okay din naman.
Let me purchase that so infinite. What is that? Nancy! Okay, but that, Nancy?
Diba?
Nancy? Is that someone's mom's name?
Tama ba yung H? Parang napalaki.
What is that? Anyways, what else can I buy here? The Colossus Speaker.
Oo, napalaki na yung H ko.
It doesn't matter. We need like a mid-range unit though.
So, dito lang dapat yun eh.
Let's go Colossal TV.
So,
Wait, I just realized something.
gusto ko siya ng konti.
We can upgrade things for credits, and I have max credits, so I can max upgrade things.
Tapos napalaki po. Palaki po yung H.
Yo, I'm gonna max upgrade my starter unit.
Kasi dito konti lang, maliit lang yung dito.
Oh my god, that's crazy. Wait, I can just upgrade everything. I can just upgrade everything.
Tatlo lang tapos dito napakalaki.
So for example, my rocket launcher cannon's upgrades.
So, gagawin ko din po itong tatlo since na bakit tignan na hindi siya tatlo.
We max out his attack damage. We can max out his cooldown percent. Oh, this is broken. What else can we max out? His duration?
Sirain natin yung dito sa ginawa natin na mali.
That helps kind of, but it max out his range.
Ayan, sirain natin yan, pre.
Okay, let's start chapter 4. I don't know what chapters are.
Happy Father.
Chapter 4, Desert Airport.
Yung E naman yung susunod, pre, which is dito.
Sure, why not? Okay, I think they were going to tell me I could wear my skin in there Hopefully eventually my skin gets removed, because I like being knocked out done.
E. So, yung E, pre, madali lang yung E. Lagay na natin itong mga to.
I hope that just watch this video. Anyways, okay, I can see on this map.
Siguro yung dito pwede na.
W Vision. Over here?
Dito din, F.
Dance ain't bad. Dance ain't can't. Why can't I place them? Why cannot? What is going on?
Ayan.
Huh? I can't. Why can't I place them?
O, di ba, pre? E na yan.
What? I don't know what's going on. What? Okay, we have enough money now to place this. Can I please? Okay, we can place that.
Usually lang pala tatlo din yun dito.
Why couldn't we place the farm unit? Anyway, this guy's got maxed out stats on everything. Remember, we upgraded it to crazy levels.
Pwede na.
So the new thing we just got in this chapter, the Colossal TV, it says mass AoE unit, all very high stats, and the champion speaker.
Just lang natin siya ng konti dito sa side. O, E, Father R.
We
R na yung susunod. So, balikan kayo after a while, guys, kapag may konti progress na tayo sa ating ginawa.
this chapter.
Let's go! Ito na lang gagawin natin parang doon sa ginawa natin ng logo noon. Ilalagay natin dito. So, yan. Parang design din. Diba? Hindi naman na bago. Parang binigyan lang natin siyang design sa gilid-gilid. At para hindi siya magmukhang normal lang, bigyan natin ng konting design. Yung ginawa natin Syempre. Ito lang konting design para naman wala kayong masabi. Diba? Pati dito sa side na to eh. Okay din sana. Tingnan natin to. 8 naman to pre. 8 to, diba? So balikan ko kayo guys kapag may konting progress na din tayo sa paggagawa ng ganito kasi matatagalan tayo, mahahabaan pa yung video kapag ipinakita ko pa yung buong detalye ng paggawa ko nito. Let's go. Na guys, happy Father's Day po sa lahat ng tatay dyan. At yun lang para po sa araw na to guys. Dito sa part na to yun naman, napakagandang tingnan. At dito na natatapusin to dito ko natatapusin to. At magkita-kita po tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli. Goodbye. Paalam. Happy Father's Day.